Alam, ma'am, na, alam, nasa isip ko na, ma'am, ikaw talaga.
Ah, thank you. Thank you. Dinasal ka talaga ni Kuya. <laughs> Mase, thank you, Mase. Para sa akin yan.
Thanks for watching mga ka-idol. Ang saya nila. Thank you.
Apat na lang.
Bye.
Ay, wala. Ay, si Raya Regulation, ma'am. <laughs> Alam mo?
Sana.
Ah, wala na. Wala na si Raya Regulation.
Go, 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 Michelle.
Sabi ko na nga ba?
<laughs>
Di ba sabi ko na nga ba?
Wala na.
Screenshot mo, ma'am.
Nawala ako, nawala ako.
Yeah, yeah. Ah, di ba sabi ko na nga ba may bigas ako sa'yo, ma'am?
May nanalo na sa bigas.
Thank you, Roca.
Ay.
I love you. <laughs>
Di ba?
Thank you.
Thank you.
Thank you.
O, balato ng bigas dyan. Shout out dyan.
May bigas na tayo, ma'am. Alam mo na.
Shout out dyan sa pamilyang Nipon dyan, dyan sa loob ng veterans.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Roga.
Okay.
<laughs> Sabi niya, ako nang bahala magsaing niya.
Alright.
<laughs> Thank you. Thank you, thank you, thank you.
Thanks for watching mga ka-idol. May nanalo na.
Mingo na naman sa sumali.
Thank you. God bless.
Kaya ayaw ko si Michelle pag sumali.
Ayan na yung bigas. Pinanapanalo niya nung isang gabi, kaya tuwan-tuwa. Ayan. God bless po. Nakalibre na kami sa isang sakong bigas sa halagang singkwenta pesos lang. Yan. Okay, God bless. Ang tawid gutom na rin kami. Ah. Yan mga ka-idol, mga ka-lods. Kapalano ni Commander sa raffle. Okay. Thanks for watching mga ka-idol. Thank you and God bless. Bye. Salamat pala at shoutout pala sa nagpaparaffle. Thank you and God bless. So, thank you. Maraming salamat. Bye. Thanks for watching.